Dati kasi akong basketball player. Nakapaglaro ako ng P B A, tapos nagdiretero, nagtuturo ng basketball ng mga bata. At tapos nat- natuto ako nitong printing business dahil sa anak ko din. Yung anak ko kasi nabigay sa akin ng idea nito. Dahil sa nature ng din ng hilig ko sa sport. Player din ako, nagko-coach, nagpagawa ng jersey. Bakit di ko papasukin yung paggawa ng jersey din? So ito, ito, nag-umpisa na ako dito. Kaya nag-attend ako dito ng seminar na ito. At least more knowledge na papasok pa. Napaganda po yung seminar na ito. At least nabigyan ng kami ng bagong idea. Lalo na sa machine. Ano sa klaseng printer na gagamitin namin, anong dapat pang gawin pa. So hopefully, mayroon pang susunod na seminar, aatin, aatin pa rin pa kami. Sabi ko lang siguro, subukan nyo lang. Talagang bibigyan tayo ng idea ang tama. Paano mag-umpisa ng isang negosyo. Uniprint, a printing business for everyone.